Para makamit sa dati niyang form o kaya'y mahigitan pa niya ito kung sakaling magagamit ng boxing sa Championship.
Sino tinatahulan mo, nak? Ha? Sino tinatahulan mo? Labas naman kapatid mo. Bakit? Galit ka na naman. May naglalaro lang. Naglalaro na sa labas. Grabe naman siya, oh. Galit na naman yan, oh. Musa, galit na naman ang kuya, oh. Galit ang kuya. Ano masasabi mo? Ha? Wala lang, dead ma. Ano masasabi mo? Sus, inaantok na? Ha? Gusto inaantok na? Antok na yan? Ha? Antok na ikaw? Ha? Kuya Oro, ay tumigil, oh. Bakit ba? Akyat ka sa taas? Manonood ka sa naglalaro sa mga bata? Ha? Halika, akyat ka. Akyat ko si Bunso. Ay, si Kuya, ha? Akyat ko muna, Kuya. Ayan na. Ayan na, Kuya Oreo. Nakaakyat na. Nanonood kasi siya ng mga bata naglalaro ng pingpong, oh. Hoy, saan ka nanonood? Andun sila sa kabila. Oh, ayan, diyan ka manood. No, lalaro. Ang mga bata naglalaro ng pingpong, oh. Chika minute ka dyan. Uy. Laglag ka. Ayos. Nonood na naman, nanonood ang batuta. Lalaro sila, nanak, ha? Lalaro? Handa na. Nood lang ikaw. Diyan ka lang. Ha? Diyan ka lang, nood ka lang. Nanahimik ka kasi nandiyan ka na sa taas. Bata naglalaro, Kuya Oreo nanonood. Oh, di ba?
Opa.